Ah, mga kainsan, tayo po muna ay ano, bumili ng ano po, ng karne. Ay, nagkadumi. Ilalaga po muna natin. Yan, sa pananghalian po. Lalahukan po natin ng sitaw. Makakakuha pala ako ng sitaw. Mm, yan mga kainsan. Mm. Maigi rin pong mailaga. Ah, mga kainsan, isisigang lang muna natin yung niluluto natin. Panggatong po, uyo. Simot-simot laang po din eh. Yan, uyo-uyo laang po. Maigit maganda ang panahon, maganda paninimot ng mga uyo-uyo bagay-bay. Ay, maya-maya po aray labog. Mm. Bawang sibuyas. Napakalingas ng apoy, paminta. Nalagablab yan. Yan mga kainsan, atin munang dadalihin yan. Ah, kulong-kulo na. Mamaya ko po lalagyan ng repolyo at saka mais po, maya-maya. Yan mga kaisan, dumating na rin po yung ano sa Lazada po. Yung aming ipambabakat dito sa kalsada. Baka po ito ang si Missus po ang nag-order nito ay. Baka po ito ang ipambabakat namin. Papagayon po ba? Kaya nga lang tuwid na tuwid. Pagkasimento, ibabakat lang. Kalahati lang ibabaon namin para may design. Para po ba hindi siya plain mga kainsan. Ito. Para siyang may, para may design. Or ito. Pero na mas maganda ito eh. Magkaiba siya ng design. Yan, di-design natin yan dito. Yun. Mais mga kainsan. Maya-maya po ang repolyo. Yeah. Ayos na yan.
Yan mga kaisan, tatabsan ko po yan natin. Tapos eh sabi mas maganda daw pong tamna ng hardin ari. Yung kulay pula. Ayun kay nanay. Atin mo nang tatabasin mano-mano. Yan. Sina Kuya Pagupo, nag-ano po muna sila, nagagamas po ng palay. Sa ampasok po uli nila ay linggo. Gawa ng Biyernes at ah, Sabado, bukas naman ay magtatabas po ng niyugan kay tatay. Yan si nanay, nagbabantay po ng ano, yung ating niluluto. Nanay, ikaw na magsusulong muna. Yan, ari po ang ating ano, tatabasin po ang ilalim yan. Para po maganda laging malinis. Hanggang doon, yun muna ang unahin natin, yun. Yan mga kainsan. Bali, ang gawa ko, ako po ay upahan ko din ang sarili ko mga kainsan. Pag po ako natrabaho, inuupahan ko rin po. five hundred po ang araw ko. Hmm. At yun naman, ibibili po natin ng dalawang supot na simento. Oo. Utay-utay. Lagi daw utay-utay. Yun ang salita sa amin po ay. Hahakutin po natin yan mamaya. Yan, nasampala ang sa, sa mga bato po para mababaw. Pag kaya po namin trabahuhin, kami na po ang tatrabaho. Pag kaya. Kagaya na rin pagtatabas. Oh. Instead na iupa, ibibili na lang ng semento. Idodeposito mo po sa hardware. Awan ko kung ngayon may nagpapadeposito pa. Dati na, dati gawa namin ay ganun ah. Kaya kami nakapagpabahay po. Halimbawa, sumahod ako sa ibang bansa. Idideposito po namin, bibili namin ng ano, semento. Tas hollow block. Tapos pag naipon na, awan ko may nagpapadeposito po ngayon, baka wala na. Mabilis atang to, tuma, umano ngayon ang mga materyales po. Tumaas. Si Kambal po ay sa kabila, nagagas cutter po.
Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso Panggata, mga kaisa, panggata. Mababaw po rin pala ba eh.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hangga't ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may Katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Madaling makuha.
Utay-utay ay ano po. Yeah, natapos din. Huwag ka lang maiinip. Tabas na po. Yan, mamaya po uling makaaga mga kainsan. Nadali po natin hanggang din sa kaputol. Kakaunti na. Bah. Um. Mamaya uli makakain. Kakain po muna. Um. Hanggang din tayo. Hanggang hapon ay doon. Tiyari, bukas ay iba namang schedule. Hmm. Maganda nga ba naman pag malinis, ano po? Hindi masukalwang. Hmm. Makaagay are. Yeah. Gagaskatirin ko yung batuhan para hindi masakit sa kamay. Yeah. Kakain po muna. Okay, kain na kayo. Mga kaisan, kakain po. Hmm. Nanay, tatay ikaw. Kakain po. Kumain na ba si tatay? Kakain po. Kumain na po pala si tatay. Utoy, kain na, utoy.
Oo, kakain.
Pinuto mo tol.
Wala akong kutsara. Ay, meron ba dyan?
Si nanay.
Meron na yun.
Nagtabas po. Ito yun.
Kakain po. Hindi nakadalang dalag.
Wala kami.
Hindi.
Ang tagal nga ano patda.
Ah, ba't na bang?
Yung, mang, mang, manguhuli kami ng ano.
Ba't pat daw ang pinapain nyo ito eh?
Hmm.
Yung pang ano.
Yung ano, tutubi.
Yung tutubi, pagkahirap-hirap sabihin.
Mm.
Ha?
Ano?
Kain na na.
Marami pa itong kanin. Akala ba niyo wala na? Ari bahaw lang.
Kain po.
Kain po. Kain po.
Mamaya tatabas uli ako.
May marami pa itong kanin. Akin yung ulam, lalagyan ko.
Ikaw ba, anay?
May akin lagyan sa kaliyan.